Hello guys! Ito ngang vlog na to ay pinamagatan kong kinarera kami sa Infanta. Naranasan mo na bang mag-ride na tipong naiihi ka sa lamig kahit nakaiihi mo lang kung saan kayo nanggaling?
Ginagawa mo.
Yan ang danas ko sa video na to. Anyway, ako nga pala si George at welcome sa Ride Tayo George. Wait nga, balik nga tayo ng konti. Sa part na to, palabas na nga kami ng Infanta Arc at medyo naiihi nga at may kaunting pagmamadali. At meron kaming na-overtake na motor. With all respect, ginagalang ko talaga ang lahat ng mga nakakasabay namin sa kalsada. Yan kasi ang pinaka-best na mabibigay natin sa kapwa motorista, ang paggalang. At this time, we just enjoy the nature and adrenaline at the same time. I always remember kapag nasa Marilaque ako, kailangan double time ka. You enjoy and be a defensive driver. Yan ang turo ng mga tropa ko na sina Gab, Ronald, Jaylee, and Anjo. Sila ang nagturo sa akin mag-ingat palagi kapag nagra-ride dito sa Marilaque. Kaya right now, let's just enjoy the nature and the music. Dito ko na nga napansin na parang hinahabol ni Sir ang facing ko. Pero of course, eyes on the road pa rin tayo kasi nga kung saan ka nakatingin, doon ka dadalhin. Marami ng aksidente dito sa Marilaque. Hindi na mabilang ang buhay na kinuha ng daan at bundok na to. At minsan, hindi natin pwedeng isisi lamang ito sa inang kalikasan, kundi sa ating aksyon at pagmamaneho na rin. Kaya every time you drive here in Marilaque or in any roads, syudad man yan or probinsya, palagi kang mag-a-ask ng tulong sa Diyos through prayer. Una, bigyan tayo ng self-control sa emosyon natin. At pangalawa, bigyan tayo ng lakas na kontrolin ng ating mga sasakyan. Wait lang, ayoko na kayong takutin. Gusto ko lang naman mag-remind na meron tayong makapangyarihang Diyos na nakaririnig ng ating mga prayers.
Teka, sila yun ah. Kung sino man po sila, I hope and pray na maayos po silang nakauwi sa kanilang pamilya. Kasi ang goal naman natin sa pagra-ride ay ma-enjoy ang isa't isa at ma-enjoy ang kalikasan na kaloob ng Diyos sa atin. Dahil ang nais po natin ay maging ligtas ang bawat isa. Speaking of ligtas, gusto ko lang i-share sa inyo ang sabi ng Acts 4:1-2. At sa kanino mang iba ay walang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas kundi ang kay Hesukristo. Maraming salamat sa panonood at hanggang dito na lang, paalam.